Pag kumakain ka ba ng siomai, eh inuulam mo ba sa kanin? Pwes, huwag ka na mag-alala. Isasama ko na ang kanin sa pagbabalot, pati na ang gulay. Kaya, let's get it on! Sa isang kawali ay maglalagay tayo ng konting mantika. Atin nang isasalang ang pinong hiwa ng sibuyas. Haluin hanggang sa mag-translucent. Sunod nating ilalagay ang nabili nating mix vegetables sa supermarket. Ito yung nabibili na frozen. Naghiwa na din tayo ng hipon. Ang ginamit ko nga pala dito ay yung luto na na hiniwa ko ng maliliit. At ang bagong saing na kanin. Ito at isinama na din. Para sa ating mga pampalasa, maglalagay tayo ng ground black pepper, garlic powder, at syempre, Mama Sita's liquid seasoning. Ang kapartner natin sa ating mga lutuin. Set aside muna natin at palamigin at atin munang ihahanda ang molo wrapper. Sa pagbalot naman ng ating siomai ay yung literal. Pero kung hindi ka pa sanay, aba, halika, tuturuan kita. Naglagay tayo ng isang kutsara ng ating mixture doon sa molo wrapper. Pagkatapos ay pagdidikitin mo lang at pag-aabutin yung apat na sulok. Alam mo yung ginagawa ko para maging kasing hugis siya ng mga nabibili natin, kagaya ng sa Siomai King, ay iniipit ko sa aking mga daliri. Kagaya nito, sabay pisil sa ibabaw at ilalim para ito ay masiksik at talagang mabilog ang kanyang laman sa loob. Hindi ba ganyan yung nabibili natin? Sa una, hindi mo muna ito makukuha, pero habang tumatagal, eh mapapractice mo din. Ang kailangan lang ay magaan ang kamay mo dahil kung mabigat, eh masisira ang mga molo wrapper. At pagkatapos maubos ng ating mga mixture dahil naibalot na nga natin dun sa molo wrapper, eto at i-steam naman natin yung ating mga siomai. At dahil wala namang hilaw diyan sa ating siomai, i-steam lang natin siya for about 10 minutes. At kung umabot ka na sa parte ng video na ito, pwede mo bang i-comment kung ano ang paborito mong siomai na binibili sa kanto? Inuulam mo ba ito? O saktong merienda lang? O yung iba naman ay isinasabay sa kanilang pangpulutan? And there you have it, Candy Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating special version ng siomai na may kanin. Paniguradong hindi ka na mabibitin. Dahil sa ilang subong gagawin, tiyak na ikaw ay bubusugin. May gulay, ulam at kanin, solve ang dating.